Yon, magandang gabi sa inyong lahat mga idol. So voice over muna tayo. Ah, ang video nga pala nito guys ay ito yung kaganapan ng mga time na umuwi kami noong Holy Week. Ang lugar na to ay ito ay nasa, papunta na po kami ng Batangas Port, nagaling po kami ng Manila. Ako nga pala ay galing ng uh, Infanta Quezon. Duman ako ng Manila. Yan. So medyo umikot-ikot pa nga ako. At yun nga, at dahil sobrang tagal, so umabot mga time siguro na yan kasi nahabol ko ang biyahe that time hanggang alas dose ng madaling araw. Uh, makasakay ako ng barko at nang sa ganun ay makadating ako ng mga madaling araw, mga alas kwatro, alas singko sa Batangas Port, ah, sa Calapan Port rather. Anyan nga, uh, so dahil sa sobrang tagal ng biyahe at nakapagpalipad pa tayo ng drone at para makita natin kung gaano kahaba kapag mga Uh, Holy Week or mga December, rush hour, kung gaano kahaba yung biyahe o kahaba yung pila kapag umuwi tayo ng uh, Oriental Mindoro. Yan lahat guys, four wheels. At kami kahit mga motor dati kasi sanay ako ng mga, mga motor ay dumirekta na, rumirekta na diretso, hindi na nagpumipila. Subalit that time guys ay talagang pati motor ay nakapila. Ayan guys, so i-share ko lang sa inyo, baka sakali na sa sunod na mga panahon o mga pagkakataon ay maisipan nyo rin bumiyahe sa mga rush hour. Ito po ang inyong kakaharaping ha, problema. Hindi man totally problema. Talaga namang kung ikaw ay may trabaho, talaga estimatein mo yung oras o araw ng iyong travel. Ayan guys. So, salamat naman at nagkaroon tayo ng pagkakataon na makapag-video dyan. At ito ay nung Holy Week pa at wala akong time nga na i-edit at i-upload dahil busy tayo. At ngayon ay may pagkakataon tayong i-upload. Ayan guys. Okay, hanggang dito na lang ang ating maliksing video sa oras na to. Thank you for watching at sana uh, may idea kayo sa mga babiyahe at mga susunod pang pagkakataon. It's me once again, Noms Moto Travel. Sana na-enjoy nyo rin ang panonood ng ating maikling video. Okay, bye-bye. God bless us all. Thank you for watching again and again and again. Yoo-hoo! Alright.